Yun, good day, no? So may panibago na naman tayo re-review. Xiaomi Outdoor Camera CW300, no? Ang tagal namin pinili ito. Shopee lang din naman kasi. Tignan natin kung gaano kalinaw o gaano kaganda yung ganitong camera. Ayaw kasi namin nung putyo-putyo lang, at least yung pangmatibayan na. Tignan natin kung maganda nga ba. So ito, may kasama siyang bracket. Ito, may kasama siyang, hindi ko alam kung para saan to. <laughs> Ito, pero tingin ko ito to. Dito to, waterproof kasi. So, kailangan nyo siguro mga goma yan, dyan yan. Tapos ito. Tapos yung wire siguro dyan sa loob. May kasama ding sticker. Ay, hindi ko alam kung para saan pa ba. Warranty card. Ano para? Warranty card ba to? Audio surveillance. So, may kasama ding audio to na pwede mong marinig yung nasa labas at pwede mo rin siyang i-mic galing dito sa loob. At ano pa? Up. Up, sticker ng bracket para may guide ka na kung magbubutas ka sa pader. Yan, ganyan. Tapos, alam mo namang, oh, legit talaga kasi merong makapal na manual. Iba-ibang language. Yan, ito yung warranty card. Pero hindi ko naman alam paano i-apply yung warranty niyan. So, ayan, tornilyo, CCTV, yan, CCTV, at bracket. O, tingnan natin kung paano to. Yan. Yan. So, pa yan, pati warranty siya kinakabit. Then, ito yung bracket. Kagandahan, may slot para sa ano, wire. And then, ito, pag ano yata yan. Pwede kasing pangkisame, pwedeng, yan, pag ganyan yata yan. Pwedeng pangkisame, pwedeng pang wall. O, pag ganyan. Hindi pa. Yan. Tapos ito, tornilyuhan. So, hanap lang muna tayo ng matinong pupwestuhan. Hindi naman pwedeng dito kasi walang mabibidyohan. Dito, hindi naman mabibidyohan yung harap. So, dito tayo siguro sa kanto. Ang problema, paano natin ibabracket yan dyan. Dito sana eh. Kaya lang gusto namin maano yun eh. O, tingnan natin. Ay, may lusutan ako ng wire. Oh.
Yan, dyan na lang namin napiling ilagay. Tapos ilagyan namin ng konting pabubong para di rin mabasa-basa kasi wala na sa ilalim yung slab. Kasi gusto namin ma-CCTV rin yun dito, matatakpan yung ano, matatakpan ng pader. Tapos ma-CCTV rin yan dito sa gate. Buti na lang mahaba yung wire. Ayun na lang isusuksok natin sa butas. Okay. Tapos ito, yung duksungan, nilusot na lang natin sa tubo para hindi maulanan. Tingnan natin dito. Ayan, dyan bumaybay, tapos nangangailangan ng saksakan. So, improvise na lang kami ng saksakan dito sa may junction box niya. Ngayon, hindi ko alam paano patayin. Tatanggalin sa saksak. <laughs> Ang taas. Sige, tanggalin na lang yan pag di gagamitin. So, dito po namin nilagay. Hindi namin sinentro dito sa pader para makuhaan din to, no? Tapos yung hindi ko malaman kung saan kinakabit, dito pala, sa may lan niya. Para hindi mabasa ng tubig. Ngayon, may lagayan ng ano, may lagayan ng SD card doon. Hindi ko lang nalagyan, hindi pala kasama sa package. Soon na lang siguro bilan natin, no? So tingnan muna natin sa loob kung gaano kalinaw to.
So yan, ito na-connect na namin. Tapos, oh, ano nangyari doon? Yan. Pwede siyang kontrolin dito sa screen. Pwede dito. At sobrang linaw. Sige mo. Tsaka nag-auto-detect ng tao. Yan, sinusundan niya. Medyo marami nga ng tao. Wala ko nalilito siya. Actually, sabi niya sa manual, pag naka human tracking ka parati, ito, meron dito. Yan, kapag naka human tracking ka parati, long-term use may cause camera gimbal to become misaligned. So please calibrate regularly. Calibrate, nasa naman yun? Ito, camera calibration. Kapag calibrate nyo at tingin nyo hindi na gumagana ng ayos yung human tracking, calibrate nyo lang dyan. ESD rotation, hindi ko alam yan. Pero marami pa ditong iba na. Meron tong storage, yan. Switch to large card, kaya lang wala pa tayo. So later on na lang. Testing natin yung may boses.
Mamaya baba ako doon. Pero yan, sobrang linaw niya. Meron ding alarm. Tapos pagkakaalam ko na pwede itong ano eh. Pwede itong paganahin sa Alexa at saka OK Google. Dito na siguro sa cellphone. OK Google, open camera. Ganun. Hindi lang natin alam kung paano. Tapos dito sa may manage storage, kung bibili tayong SD card, no? Nakasulat din dyan kung gaano itatagal ng per gig na bibilhin natin. So, sa 256 gig, pinakamataas, approximate 24 days. Malaki-laki na yun. 128 gig, 12 days. So, siguro pag napupuno, i-delete na lang. O ikakopy sa computer para kung gusto niyo ng i-safety yung mga video.
Game na. Magsalita ka na.
Go! Hello, yes, mic, 1, 2, salita ka. Salita ka! Maririnig ko.
Ayan, pwede mag-screen record, mag-picture, pwede din ito, ayan, pang-picture. Tapos pag magsasalita ka, ito yung pipindutin. Ayan. Pipindutin pag magsasalita. Ito yung sound. Sound to doon. Pag wala ka gusto mo walang marinig, i-mute mo lang to.
Tulog na ako. Yan, muna na.
Ay na, pwede na. Akit ka na. Ito ilaw pala. Ito ilaw. Wait lang. Ito yung ilaw.
Pwede na.
You have turned on the spotlight. Okay. Nakabukas ilaw? O, ayan. O-off ko na. O-off na yung ilaw. Tapos, ito yung alarm. Pag may gusto kang i-alarm dun sa baba. O-open ko alarm. Papakita ko lang. Oh. Ay, mapindot. Bawal ata pag nagsasalita. Try ko i-off muna yung sound. Yan, alarm. Ayan. Yan, yung alarm niya. Maingay siya. So, pag off mo, ito lang.
Tama na.
Ah, tama na daw. Ayan na. Okay na.
Hello, Yapi.
Okay na. Okay. Okay na. Tama na. Akit ka na.
Off ko na, patayin ko na. Motion detected.
So ito yung sample ng ano, night mode. Paminsan colored, paminsan black and white, no? Tapos nagre-record pala siya ng automatic ng video kapag naka human tracking ka, no? Ang dami din namin napansin, dami video dito. <laughs> Tapos kumukuha siya ng memory sa cellphone na, hindi na sa memory card na isasalpak doon.
Mabilis lang. Tignan mo ngayon. Ito kaninang umaga.
Di dyan ka na lang magdi-delete.
Ayan o. Simula ano. Pag nakaka-detect siya.
Kung saan niya nagre-record.
Ayan.
Pero pag wala man siya nade-detect, hindi siya nagre-record.
Oo, hindi.
Magaling.
Ayan o. Iba-iba may oras eh. O, ito 5 o'clock na. Yan. Pag may nakikita lang siyang tao.
Ano?
Saka motion.
Yung medyo gabi na, na colored, wala?
Ito, ayan o. Motion. Alin? Gabi na na colored?
Gabi na ba yan?
Hindi pa.
May gabi dyan na colored.
Ito, Sunday. Ito.
Minsan colored di ba yung night mode? Minsan hindi.
Ayan.
Yan o, nag-colored. O, di ba? Nagko-colored minsan. Pag naka-auto kasi siguro. Ayan, bumalik na naman sa ano. Black and white. Naka-auto kasi.
Ayun lang. Mababalikan mo pa din kasi maganda.
Pag nandiyan pala sa'yo eh. Sa akin, nandito rin sa cellphone ko. Tignan ko nga.
Oo, meron ka din dyan.
Yun nga, stop ko muna.
Ayan, makikita mo yung mga ganyan.
Tignan ko kung meron din dalawang cellphone kasi nakakonect. Ang labo, di ma-focus. So, dito yung nakukuha sa surveillance. Yung kulay green. Yan. Diyan na record lahat. Pero hanapin ko sa akin. Saan ba nakita?
Sige, hanapin mo muna sa'yo.